Kapatid, adi ako hagawas yan ah. Mag-interview ako ito Team Malakas kung nag-aaraglo na hira. Yadi makita mabisita akid di usa nga balay. Ah, di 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 Sister Lilibet.
Morning! Shout out mga friends. Hello. Out oh, sa mga siblings.
Ay, hello.
Look at this one. Oh, hello. Nag nag-vlog.
Nabagyo, nabagyo na yan na hiupong, hiupong or upong. Ano ti masisiring yan na?
Keep safe everyone. Kailangan maging maging maingat kita hiton tirabot nga Bagyo Opong. Kailangan waray magawas para diri kita.
Takaya di kagawas yan na.
Ito niya tugaha ko so sa mga ngisda, iton mga iton mga farmers.
Aw.
So maging safe kita. Bisan lag nga tanan, maging safe kita hiton tidarabot nga bagyo. Okay, pero pag mas maimportante paging safe naton pag-pray kita hit Ginoo kahiyat nga tanan hit maaram hiton na nahinanabot kalibutan.
Okay, salamat.
Kahiya iton tag-iya.
Amen.
So, shout out mga kapatid.
Oh. Sige, God bless.
Bye-bye. Thank you for coming.
Bye. Yan na, adi na ako. Hit usa ka balay. Hit Team Malakas nga usa. Yadi, hello, good morning.
Good morning.
Oy, nabagyo yan na hiupong or opong. Ano ti masasabi yan ay ipapayo mo hit aton yan na mga kabugtuan nga yan na magbabagyo man kuno ini.
Kaya maghanda hit kuan na ano in, maghanda hit pagkaon, tapos magampo. Unang-una magampo, nga dihin na yun, it bagyo.
Sige, hain man usa nga Team Malakas.
Nato tira balay.
Ah, di di era balay. Sige, salamat sa nimo. Kuan mapapayo nga kadi ang kunanit usa. Adi makadi ako an usa nga balay. Ah, adi usa nga taga Team Malakas. Maupay! Maupay! Ay, good morning, maupay nga aga. <laughs> Nabagyo kuno yan na iton opong or opong. Yadi i-interviewon tay kalaan kung ano tay may papayo hit mga atin mga kabugtuan yan na. Kita pinangungulba na.
Aw, kailangan la mag ano mag maging kalmado, hirot la mag-pray kay Lord tapos mag-andam pirmi hin kuan mga importante nga andam sugahit flashlight, pagkaon, may na pagkaon,
Ano to tay
Flashlight.
tapos kampo.
Makampo.
Diri di magpanic, magkuan la ampo.
Oo, sige, sige. Salamat, salamat. Maupay!
Hello, good morning. How are you? Bumabagyo na. Anong masasabi mo ngayon na bagyo na?
Ano, eh, kanina pa kita gin tuturoy.
Oh, ano na ito yan na ito masasabi kay nabagyo na yung Opong, Opong.
Eh, di ko may hindi ko man yan mapipigilan.
Ano?
Ang magagawa ko lang, di ko rin naman kasalanan yan kasi hindi naman ako nag-utos ng bagyo.
<laughs> Mm. Oh. Yan na, ano may timhay papayo hit mga followers.
Eh, bakit ako sa akin mo kukunin ngayon yung mga gagawin nila?
Mm. Oo, gad. Siyempre, ka, eh, ikaw man it master hit kan Opong mastermind.
Si Opong kilala ko. Talaga pag pag na pag naandyan na yan, magtago ka na sa pinanggalingan mo.
Kay bagyo may tiya, diri may titak kuan mga tanunuan.
Ganon din yan. Kaya kung ano, yung baga parang ano ba, ano bang kailangan kong gawin? Mag mag-a-advise.
Oo.
Yung mga hindi pa nag-aasawa, yung mga binata pa hanggang ngayon or dalaga pa, mas masarap kasi magpabagyo kung may asawa na kayo. Yung mga wala pang asawa, mahirap magpabagyo yan. Eh, pag minalas-malas ka ba naman, di ka pa makatikim ng luto ng Diyos, tapos binagyuhan ka na, goodbye. Kaya kailangan, pag anunsyo ng bagyo, mag-asawa ka na kaagad. Mahirap yun.
Paano na kung wala kang aasawahin? Ano?
Eh, di, mahina ka nun.
Yun lang ba yung may papayo mo? Dagdagan mo ng payo.
Sa lakas ng bagyo, kailangan malakas ka rin.
Mm. Ang dapat gawin nila, ang dapat maliban lang sa pag-prepare ng alin, ng ano.
Mag-prepare! Siyempre. Mag, mag-prepare sila ng mga ano, ng mga kakainin nila. At saka magpapakain sa kanila, ganun.
Tapos, mm, gano'n yun lang.
Oo, tapos kasi ang pinakamatinding problema pag nagbagyo yung pagkain.
Mhm.
Siyempre. At saka ano, dapat, dapat ano, mag-prepare mga alam na this, pag, mapaglilibangan habang, oo.
Asya Paglilibangan. Anong klaseng paglilibang?
Kaya ngayon, naglilibang ako ngayon kasi may bagyo eh.
Ano may iting pinaglilibangan? Nag
Wala, may, may pinapasukan akong school.
<laughs> Na-eskwela.
Oo. So, tayong dalawa lang nakakaalam nun.
Sige. Oo, na-eskwela ka mga ngayon.
Oo. So,
Sige. Kay, ay, waray na may dudugang. Asya la.
yun, tapos, wag malungkot, siyempre.
Tapos,
At um, kung may mga ibang suliranin, isang tabi na lang muna.
ganon.
Mm. Pagka may bagyo, focus ka talaga sa immediate needs. Ganun.
Ah, example of immediate.
Hindi, ganito talaga.
Example of immediate needs.
Gamot. Eh, isang tab- eh, itabi na kaagad, gamot. Mga ano natin, mga bihisan, ganun.
Mhm.
Mga asawa natin, i- i- isip, i-secure na natin, mga anak.
Ah, saan pwedeng ilagay?
Mang, basta lahat ng nasa bahay, i-secure mo na.
Ay, ise-secure mo. Asa ang asawa at saan ilalagay? 'Pag isinecure mo?
Siyempre kung nasaan ka doon, doon din siya, pwede isako mo, ganun.
Pwede isako?
Kung ayaw sumama sa'yo mag-evacuate, isako mo, ganyan.
Siya la ano pa karagdagan?
Eh, hindi, labas sa joke, ano, Team Malakas advice.
Hmm. Hmm.
Tayo ay laging nag-a-advice sa mga tao na ang bagyo hindi kaagad naman yan dumadating na agad-agad na andiyan. Yung parang nag namumuo pa lang yung bagyo, dapat prepare ka na. Hindi yung saka nag saka ka nagpre-prepare para sa mga kailangan mo pag nagbobombardiyo na yung bagyo, hindi yan wise. Dapat yung wise, naka-prepare na yung bigas mo, yung mga pagkain, immediate na makakainin, mga gamot, immediate na mga kakailanganin, damit. Kasi pag bagyo, maraming basa, di ba? Na damit, tapos tsinelas, mga ano, mga pang, pang ano ba, kasi siyempre yung lamig, yun. Yung lamig.
Yakap sol.
Mm, yung mga
Paano kung walang ilaw, wala ng ano, lahat? Pwede ano bang pwedeng gawin?
Eh, di siyempre mag mag mag-prepare ng mga posporo, lighter, flashlight, gano'n.
Ah, gano'n ba?
Oo.
Kasama na yung kandila?
Kandila kung mayroon, pero may nasusunog din kahit bagyo. Ang mas safe talaga flashlight. Tapos ano, mga flashlight i-charge niyo na habang wala pang ano, 'di pa nagbra-brownout. Kasi ma- more safer talaga ang flashlight kaysa doon sa mga kandila na ano.
Okey. Thank you.
Ah, siyempre i-prepare yung mga videoke, gano'n, i-set na kasi mas masaya kasi 'pag bumabagyo nagkakantahan kayo.
Ah. <laughs> Uy, ambot. Sige, God bless.
Hi. God bless.
<laughs>